Nasa kabilang linya na natin si Arya Lea. Ibabalita niya yung naging resulta, no, nung Central Luzon Athletic, ano ba, CLRAA, no? Yung ano nga ba yung ibig sabihin ng CLRAA? Central Luzon Regional Athletic Association Meet, I think, ng 2024, kung saan ang Mighty Generals Team, opisyal na archery team ng Nueva Ecija sa Palarong Pambansa 2024. Ano nga ba yung rank nila, ranking? Arya Lea, i-detalye mo yan. Pasok.
Ayan nga po at magandang tanghali sa ating mga tagapakinig dito sa bayan ng Guimba at lalong-lalo na po sa mga nakaabang sa ating Facebook Live streaming ngayong araw. Pasok sa ikapitong pwesto sa overall medal tally ang Mighty Generals Team na binubuo ng Division of Nueva Ecija, kung saan nakakuha ito ng unang dalawang gintong medalya mula sa elementarya, 5 silver at 7 bronze medals. Habang nakakuha naman ng 19 gold ang secondary level, 20 silver at 19 na bronze. Kung kaya sa kabuuan ay may 21 gold, 25 na silver at 21 na bronze medals ang naiuwi ng Mighty Generals Team ng Division of Nueva Ecija sa katatapos na CLRAA Meet 2024 nito lamang Abril 27 hanggang Mayo 3 taong kasalukuyan. At overall, second runner-up naman ang secondary level ng Mighty Generals sa pagkakapanalo nito ng 19 gold medals. Sa official na medal tally board at ranking, nanguna ang Bulacan, pumangalawa ang Division of Olongapo, Division of Bataan, Division of Tarlac Province, Division of Pampanga, Division of San Jose del Monte, at pangpito nga ang Division of Nueva Ecija. Pangwalo ang Aurora, pangsyam ang Malolos, pangsampo ang Tarlac City, pang-11 ang Zambales, pang-12 ang Mabalacat, 13 Cabanatuan City, 14 Angeles City, number 15 ang San Fernando City, number 16 Balanga City, number 17 San Jose City, number 18 Meycauayan City, 19 Science City of Muñoz, at ang pang-20 ay ang Gapan City. Habang mula naman dito sa bayan ng Guimba, kung saan apat na atleta ang nakapag-uwi ng medalya at isa rito ang pasok sa Palarong Pambansa 2024.
Oh.
Nakapag-uwi rin ng bronze medal si Faith Nicole Cabrera mula sa Bartolome Sanggalang National High School sa larong gymnastics. Si Mark Villajuan ng Galban High School mula sa larong Arnis. At ang pinakabata sa lahat, ang 8 years old na mula sa Narvacan Dos Elementary School na si Janila Marie Abad mula sa Women's Artistic Gymnastics at ang kanyang forte ay ang balance beam apparatus.
Habang si Yana Eunice Gacutan mula sa San Andres High School sa larong billiards, ang tanging gold medalist ng bayan ng Guimba, Nueva Ecija. Si Gacutan ay makakasama ng tatlong archers ng Nueva Ecija Mighty Generals na sina Miel McKinsey at Cheles, Cipriano D. Rochester, Novendino at Vicente Hilario III bilang official representative ng Region 3, Central Luzon, Palarong Pambansa 2024. So kasamang Army, hindi magkamayaw sa tuwa ang kanilang mga coaches dito sa ating bayan na sina Sir Jerby Camano, si Sir Renato Dumaya at si Ma'am Carol Herminiano Dueñas sa karangalan na nakuha ng mga atleta natin dito sa bayan ng Guimba. So ito ang inyong Arya Lea para sa BalitangLokal ng Radyo Natin Guimba 105.3 FM. Tuloy-tuloy sa pagbabalita at serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Oh, okay, salamat Arya Lea. Lilinawin lang natin ano, kasi ang nasabi ko kanina ay number 17. Number 7 ng Nueva Ecija, di ba? District of Nueva Ecija.
Yes, number 7, yes, number 7 kasama namin, yes, kasama, pampito.
Oh, pero kasi merong, ang number 17 ay ang San Jose City. Separate ba ang division ng San Jose City?
Yes, San Jose City, yes. Yes, San Jose City.
Which is also Nueva Ecija, tama?
Opo.
Ayan. Ang galing naman ng ating mga representative. Kaya naman ako, congratulations po dun sa mga medalists natin na galing dito sa Guimba, particular, ano?
Guimba.
At saka siyempre sa buong Nueva Ecija. Kailan daw ang palarong pambansa?
Yes.
Alam ba natin?
Ano, kasama Army?
Yung palarong pambansa, ano ba ang susunod dito? Di ba regional meet na ito, Central Luzon. Ang susunod ay palarong pambansa, di ba?
Yes, palarong pambansa kasamang Army, nagaganapin ito sa Cebu. Nagsisimula sa July 11 hanggang July 17 yata o 15.
Oh. Ah, oo, eto. Palarong Pambansa 2024, oo, sa Cebu. Oo, nabanggit mo pala sa bandang dulo.
Yes, yes.
So, ano kaya yung mga preparasyon nila?
Yes, at
Pagkatapos nito, magkakaroon pa sila ng kaunting pahinga o dire-diretso na sila sa pag-ensayo?
ang pagkakaalam ko kasamang Army, magtutuloy-tuloy na ang kanilang pag-ensayo dahil nga sasalain silang ng husto para sa simula ng palarong pambansa. At sana nga yung 482 na manlalaro na sumabak sa CLRAA at sana makasama lahat, kumbaga, sana makasama naman lahat or sana sa porsyento nun sana kalahati ang makapasok para galing dito sa Region 3.
Ay, ganon. So, hindi identified from the winners mismo. Halimbawa, malaking porsyento manggagaling sa number 1, which is Bulacan.
Kasi sila ang may pinakamaraming gold, di ba?
Yes, yes.
Hindi ba yung mga gold medalists dito sa CLRAA, hindi ba sila yung mga sasabak doon sa palarong pambansa?
Opo. Yes, yung mga kasamang army, yung mga gold medalist, yun ang mga sasabak.
Mm-hmm. Mm-hmm. At meron tayong mga representative, no, from Guimba.
Yes.
Kasama.
Meron tayo na mula sa San Andres High School. Ito nga yung si Hana Eunice Gakutan.
Oh.
Ano to?
Yun sa billiards.
8 billiards, 8 balls.
Mm-hmm.
Yes.
Mm-hmm. At yung si ano ba kasama? Yung sa gymnastics? Ay, si Balance Beam, silver.
No, yung sa gymnastic kasamang army, parang hindi nakapasok yun kasi silver lang ang nakuha ng Bartolome Sanggalang at yung napakabatang 8 years old mula sa Narvacan Elementary School.
Mm-hmm. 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 Kaya nga. Ang galing, ano? Sinong naging ano, gold winner doon?
Oo.
Sinong nakalaban niya doon?
Ano kasama army?
Sinong nakalaban ni Janela Abad sa gold medal?
Kasamang army, hindi natin nakuha yung datos nito nung huling laban, yes.
Oh. Mm-hmm. Okay. Sige. Ano pa ba? Sige, good luck na lang natin yung ating mga representatives at sana makapag-uwi ng ilan ng mga medalya pa, no? At I'm sure proud na proud ang buong Nueva Ecija at ang buong Guimba sa kanila.
Yes.
Natanong ba natin kung nakakakuha sila ng suporta from the local government natin dito sa Guimba?
Yes. Yes, kasamang army, actually, yung 800 delegates ng Mighty Generals ay talagang sinuportahan ito ng ating mahal na Gobernador Oyie Umali dahil sinagot ni Gob Oyie yung allowance, may allowance sila, yung uniform nila, pati sapatos, lahat-lahat, pati yung ginastos lahat, sinagot ng governor natin.
Mm-hmm. Mm. Oh. Mm-hmm. Uy, adi mainam naman pala. Ayun kayang mga taga dito sa Guimba. Merong
Sumuporta naman din, yes, sa datos natin, lahat na mayors ng bayan na merong pinadalang atleta, sumuporta naman po ang ating LGU sa ating mga athletes.
si Mayor. Mm-hmm. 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 Oo, maganda yan kasi alam mo, ang sports isa pa rin yan sa mga dapat talaga na pinagtutuunan din ng pansin ng ating mga kabataan eh, no? Kasi yung iba, ang sports na lang ay, anong tawag mo doon?
Yes.
Yung labanan ng, yung sports na laro sa computer? Anong tawag mo doon?
Mobile Legends, ML.
Oo. Oh, yun na ang sports ng iba eh. <laughs> Mobile Legends, halip na yung mga ganito na talagang bukod sa Disiplinado, magiging disiplinado ka, tapos binibigyan mo rin ng parangal yung kung saan ka nanggaling at kung saan ka makakarating. At syempre, hindi puro internet ang <laughs> kaharap, no? Kaya congratulations.
Oo, tama.
Congratulations po sa ating mga medalists at good luck sa susunod pa ninyong mga competition. Ayan.
Yes. At kasama nga ni bago tayo magpaalam, ay nais natin magpasalamat kay Sir Jervy Camano ng Narvacandos Elementary School sa pag-provide po sa atin ng mga pictures and videos.
Oo. Oh.
Yes.
Oo, sige, maraming salamat po at kasi hindi natin personal na napuntahan yan, ano? Sa Tarlac yan, di ba?
Opo. Opo, opo, opo.
Sa Tarlac ginanap. Okay.
Yes po.
Maraming salamat, AryaLea.
Yes.
Ayan, si AryaLea, naghatid ng sports detalye doon sa nakaganap ng CLRAA Meet 2024.
Radyo Natin.